At sa iba pang mga balita, naniniwala si Senador Osmeña o Serge Osmeña the third na kahit hindi maipasa sa Senado ang special power ni Pangulong Benigno Aquino the third ay matutugunan pa rin ang nakaambang power crisis sa twenty fifteen. Ito ang balita ni Brian De Paz.
Making it such an important thing. It's not important. If I didn't pass the, if the Senate didn't pass the joint reso, we will still have the I L P in place. We will still be able to exempt the hydros to the E R C because the president is being misled. He does not really know power, so he relies on people who don't know power either.
Ito ang paggiit ni Senador Sergio Osmeña the third ukol sa hiling na dagdag kapangyarihan ng punong ehekutibo para sa nakaambang power crisis sa susunod na taon. Sa kabila nito, bubusisiin pa ring maigi ng Senate Committee on Energy ang Joint Resolution Number twenty-one na naipasa na sa House of Representatives kahapon.
We're still trying to get all the details on the cost, uh, and the legalities involved. Like we need to exempt, we need exemptions from the biofuels law.
Ayon kay Senador Osmeña, lahat ng detalye sa gagastusin at legalidad nito ay kailangang mapag-aralang mabuti. Bukod dito, hihilingin ng komite sa Energy Regulatory Commission o E R C na i-exempt ang hydro dam sa Luzon mula ngayong Disyembre hanggang Marso sa tinatawag na Must Offer Rule. Sa ilalim ng rule na ito, lahat ng power plant operator na register sa W E S M o Wholesale Electricity Spot Market ay kailangang maglagay ng price tag sa kanilang generating capacity. Ang mataas ng maximum price o price ceiling ng mga kumpanyang kabilang sa W E S M ang isa sa nagiging dahilan ng pagtaas ng presyo ng kuryente gaya ng nangyari noong Disyembre dos mil trese.
The must offer rule means that kung meron kang power, dapat i-offer mo sa O S M. Ang sabi sa akin ng mga high, hydro owners, uh, especially the Aboitiz Group, who have Magat Dam, Ambuklao Dam, Binga Dam. So, ka-, kakausapin ko yung E R C. Please exempt the hydro from the must offer rule.
Dagdag pa ng senador, ayon sa mga hydro owner, kapag exempted ang mga ito sa must offer rule ay makatitipid ng tubig na kayang makapagbigay ng additional na one hundred hanggang two hundred fifty megawatts sa darating na summer. Dahil dito, ayon sa senador, magkakaroon ng bansa ng one thousand six hundred megawatts na reserbang enerhiya, ngunit asahan pa rin ang pagkakaroon ng tatlo hanggang apat na beses na brownout na aabot sa isa hanggang dalawang oras sa susunod na taon. Sinabi ni Osmeña, may three hundred megawatts na maaasahan sa dalawang bagong tayong planta na magiging operational sa March at two hundred fifty megawatts sa Abril ng susunod na taon. Brian De Paz, U N T V News Worldwide.